Nais mo bang malaman ang isa sa mga pinakamakapangyarihang sikreto para sa mas mahaba, mas masaya, at mas siglang buhay, lalo na habang tumatanda? Hindi ito tungkol sa bitamina o pag-ehersisyo lang. Ito ay isang bagay na madalas nating ipinagwawalang bahala, pero may malaking benepisyo sa ating utak, katawan, at kaluluwa. Kung 60, 70, o 80 ka na at iniisip mong tapos na ang panahon mo para sa koneksyon, pakinggan mo ito. Ang agham at ang mga totoong karanasan ng mga nakatatanda ay nagsasabing ibang-iba ang katotohanan. Ang patuloy na pisikal na intimacy sa pagitan ng mag-asawang senior ay hindi lang tungkol sa pagmamahalan, isa itong mahalagang sangkap para sa kalusugan, sigla, at mas mahabang buhay. Ang epekto sa utak ng physical intimacy, mas matatalas na isip. Ang ating utak ay isang kamangha-manghang organ. Nananatili itong aktibo at matalas kapag patuloy itong nakakatanggap ng stimulasyon. Sinasabi ng mga pag-aaral sa neurolohiya na ang regular na pisikal na intimacy ay nagpapataas ng daloy ng dugo sa utak, partikular sa mga rehiyong responsable para sa memorya, pag-aaral, at emosyon. Ito ay parang ehersisyo para sa utak. Kapag may pisikal na koneksyon, naglalabas ang ating utak ng mga neurotransmitter tulad ng dopamine at oxytocin. Ang dopamine ay naugnay sa kasiyahan at motibasyon, habang ang oxytocin, na tinatawag ding love hormone, ay nagpapalakas ng pakiramdam ng pagkakaugnay at binabawasan ang stress. Ang tuloy-tuloy na paglabas ng mga kemikal na ito ay nakakatulong upang protektahan ang utak mula sa pagtanda at binabawasan ang panganib ng cognitive decline at maging ng demensya. Ang simpleng pagyakap, pagdampi ng balat, o paghawak ng kamay ay nagbibigay ng kinakailangang stimulasyon na nagpapanatiling aktibo at matalas ang isip. Ang benepisyo sa katawan ng physical intimacy, malusog na sirkulasyon at hormones. Ang physical na intimacy ay hindi lang para sa utak, may direkta itong benepisyo sa ating katawan. Ito ay maituturing na isang uri ng ehersisyo na nakakapagpabuti ng cardiovascular health. Sa bawat pagkakataon ng pisikal na koneksyon, tumataas ang tibok ng puso, bumibilis ang daloy ng dugo, at lumalawak ang mga daluyan ng dugo. Nagdudulot ito ng mas mahusay na oxygen delivery sa iba't ibang organ ng katawan, kasama na ang puso at baga. Ayon sa mga siyentipikong pag-aaral, nakakatulong ito sa pagpapababa ng blood pressure at pagpapalakas ng puso. Higit pa rito, may malaking papel ang pisikal na intimacy sa hormonal balance. Para sa mga lalaki, nakakatulong ito sa pagpapanatili ng optimal na antas ng testosterone, na mahalaga para sa enerhiya, pagpapanatili ng muscle mass, at mood. Ang pagbaba ng testosterone ay maaaring magdulot ng pagkapagod at pagtaas ng timbang. Para sa mga babae naman, nakakatulong ito sa regulasyon ng estrogen at oxytocin na sumusuporta sa bone density at nagpapababa ng panganib ng osteoporosis at joint pain.
Ang mga hormone na ito ay mahalaga rin sa pagpapanatili ng magandang kalooban at pagbabawas ng mood swings. Kaya, ang pisikal na intimacy ay hindi lamang nagbibigay ng kasiyahan, isa itong natural na paraan upang mapanatili ang sigla ng katawan at maiwasan ang mga karaniwang problema sa kalusugan na naugnay sa pagtanda. Ang epekto sa relasyon at personal na kapakanan ng physical intimacy, ito'y pagpapatibay ng pagmamahalan at tiwala sa sarili. Bukod sa pisikal at mental na benepisyo, ang pisikal na intimacy ay may malalim na epekto sa kalidad ng relasyon ng mag-asawa at sa personal na kapakanan. Ang pisikal na pagmamahalan ay nagpapalakas ng emotional bond sa pagitan ng mag-asawa. Sa pamamagitan ng pagdampi, pagyakap, at pagpapahayag ng intimacy, bumubuo ng mas matibay na koneksyon na nagpaparamdam ng pagmamahal, pagpapahalaga, at seguridad. Ito ay nakakatulong sa pagbabawas ng pakiramdam ng kalungkutan at social isolation na karaniwan sa mga nakatatanda at maaaring magdulot ng depresyon at anxiety. Ang pakiramdam na minamahal at kanais-nais ay nagpapalakas ng tiwala sa sarili at nagpapataas ng self-worth. Ang pagpapanatili ng pisikal na intimacy ay nagpapanatili rin ng pakiramdam ng pagkabata at sigla sa loob ng relasyon. Ito ay nagpapaalala sa mga mag-asawa na sila ay hindi lang magulang o lolo't lola, kundi mga individual na may pagnanais at kakayahang magmahal at makaramdam ng pagmamahal. Ang patuloy na pagpapahayag ng intimacy ay nagbibigay ng kagalakan, tawanan, at isang pakiramdam ng layunin na lahat ay mahalaga para sa mental at emosyonal na kagalingan. Ang lihim sa mahabang buhay, isang siyentipikong katotohanan. Marahil ang pinakamakapangyarihang benepisyo ng pisikal na intimacy para sa mga nakatatanda ay ang koneksyon nito sa haba ng buhay. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga mag-asawang nagpapanatili ng regular na pisikal na intimacy ay mas mahaba ang buhay kumpara sa mga hindi. Ang pisikal na koneksyon ay nagpapababa ng mga stress hormones tulad ng cortisol, na sa mataas na antas ay maaaring magdulot ng pinsala sa katawan at magpabilis ng pagtanda. Kasabay nito, ang paglabas ng endorphins at oxytocin ay nagpapalakas ng immune system na ginagawang mas lumalaban ang katawan sa mga sakit at impeksyon. Ang mas mababang stress at mas malakas na immunidad ay direktang naugnay sa mas mababang panganib ng mga chronic diseases at mas mahabang, mas malusog na buhay. Ang British Medical Journal ay naglathala ng isang pag-aaral na nagpakita na ang mga nakatatandang may regular na sexual activity ay may makabuluhang mas mababang mortality rates. Hindi ito opinyon, ito ay data. Ang physical na intimacy ay hindi lamang nagbibigay ng ginhawa, ito ay nagbibigay buhay. Pinapabuti nito ang pagtulog, pinatatalas ang immunidad, at binibigyan ang nervous system ng kinakailangang reset habang tumatanda. Para sa mga nag-iisip na tapos na ang panahong iyon o huli na ang lahat, mahalagang malaman na hindi pa huli ang lahat para sa pisikal na intimacy at koneksyon.
Ang pagnanais na maramdaman na buhay, na malapit, at minamahal ay hindi kailanman nawawala. Nagtatago lamang ito sa ilalim ng mga taon ng katahimikan, pagkawala, at pagdududa sa sarili. Ang pagbabalik sa pisikal na intimacy ay hindi kailangang magsimula sa matinding pagbabago. Maaari itong magsimula sa mga maliliit na hakbang. Maging bukas sa komunikasyon, pag-usapan ng tapat ang mga damdamin at pangangailangan sa isa't isa. Magsimula sa malumanay na pagdampi, ang paghawak ng kamay, pagyakap, o pagdampi sa balikat ay makapagsisimula ng muling koneksyon. Maglaan ng oras para sa isa't isa, simple lang, magkatabi habang nanonood ng AC o magbasa sa isang silid. Pahalagahan ang sarili, ang pag-aalaga sa sarili ay nagpapataas ng kumpiyansa at nagbubukas ng pintuan sa mas malalim na koneksyon. Ang pagbabago ay posible. Maraming mag-asawa sa kanilang edad 70 at 80 ang muling nakatuklas ng kagalakan, pagtawa, at mas malalim na koneksyon sa isa't isa. Hindi dahil sa naging perpekto ang kanilang mga katawan, kundi dahil naglakas loob silang muling abutin ang isa't isa. Ang pisikal na intimacy sa pagtanda ay hindi lamang tungkol sa kasiyahan, ito ay isang siyentipikong patunay na ang pagmamahal at koneksyon ay nagpapanatili ng buhay, nagpapalakas ng katawan, at nagpapatulis ng isip. Hindi ka pa tapos. Ang iyong susunod na kabanata ay maaaring ang pinakamakabuluhan sa lahat, puno ng pagmamahalan, sigla, at patuloy na koneksyon. Handa ka na bang tuklasin ang bagong yugto ng buhay na ito kasama ang iyong mahal sa buhay?